Edsel. Oh, tapos ako, look baby, look. I have blue one for you. Nakalimutan ko pa. Ah, Kagiwagi. Kasi may pink na siya na inuwi ng ninong niya. Another day! Love niyo rin bang mag-ukay-ukay katulad ko? At nasubukan niyo na ba mamili dito sa D&J Ukay-ukay sa may Muraqqabat? Tara, samahan niyo kami ni Teo at ni Beshi Randy. At ito nga, nandito na ako sa may men's section, syempre. At naghahanap kami ng oversized na pants and t-shirt. This time kasi, medyo naka-trends ang mga oversized pants, yung mga maluwag-luwag ba, tapos maluwag din ang damit. Look, ang ganda nito. Sa pagkakaalam ko, at alam kong alam nyo rin, usually mga branded ang mga hawak nila dito. Mga second hand item, pero maganda at hindi pa siya masyadong na-overuse. Meron silang ladies, men's, kids, bags and shoes. Napakadami kung masipag ka lang magkalkal at talagang yung pakay mo is doon ka lang pupunta ng per department. One thing for sure, makikita at mahanap mo yung hinahanap mo. Yung ex mo, nahanap mo. <laughs> Look, may nakita kaming overpants dito pero oversize siya sobra. Parang gusto ko siyang i-try. <laughs> This is it. Napagkatuwaan nga namin, isukat ko daw ang <laughs> super oversized na to. <laughs> Look, kasya kaming tatlo. Kasya tayong dalawa. <laughs> Ano pinagagagawa mo, Daddy A? So, ito nga yung ginawa ko. Lalagyan ko na lang siya ng tali. <laughs> Overtape na. Tuwang-tuwa ko dyan sa sarili ko. Kung di pa kayo nakapunta dito, one thing for sure, dito sa Dubai, alam niyo yung mga branch, kung meron sila, punta na kayo. Baka nandun yung hinahanap nyo. Di ba? <laughs> Pinapili ko talagang isukat ang big size na to. At si Beshi at si Teo, may nahanap na rin namang iba. May toys din pala, oh. Maiwi nga kita. <laughs> Maglaro kayo ni Cotton at ni Garfield. <laughs> Ang cute! This it! Magbabayad na kami. Napapasayaw kami ni Beshi Randy kasi gustong-gusto namin yung mga na-pants at damit na nabili namin. Ay, damit pala niya. Ako pants lang. <laughs> So after namin mag-shopping sa may D&J, naisipan namin mag-claw machine muna. Si Beshi lahat ang naglaro. At grabe, ang galing niya maglaro. Lahat halos nakuha niya. Char. Apat lang. Sige. Yan si Beshi. Paborito niya laruin niya. Ooh! One down.
<laughs> I-fast forward na natin. May nag-request na toys. At yun ay walang iba kundi si Michael. Oh, look, Michael, this is yours from Beshi. Oh, di ba? What for sure, magugustuhan mo yan. Ayan pala si Beshi Randy at ang mga nakuha niya. Tapos, si Teo, dalawang nakuha ni Beshi para sa kanya. Siyempre, hindi pwedeng wala din ako at wala din si Edsel. Oh, tapos ako, look baby, look. I have blue one for you. Nakalimutan ko pa. Kagiwagi. Kasi may pink na siya na inuwi ng ninong niya. Tara na, uwi na ba? Look, ang saya-saya namin dyan kasi may mga nakuha kami. Ito nga palang hawak ko is para kay Edsel, kasama namin BM sa trabaho. Grabe si Teo, dalawang nang collection talaga siya ng teddy bear, tsaka si Beshi. <laughs> Shopping, playing, nasulit namin ang buong gabi. <laughs> I'm home na! Yung malaking pants nga pala, hindi yun ang binili ko. May sinukat at may nakita akong iba. Look, medyo oversized siya pero pasok pa rin sa banga. So ano bang hinahantay nyo? Punta na kayo sa may DNJ, baka nandun ang hinahanap at kailangan nyo. Love, love, love!